Magaling! Magaling! Alam mo, halos lahat ng mga pwede nating ibagsak ay narito na. Magaling! <laughs>
Sa tulong ng ating bagong alagad.
Ah. Ah. Yan ang nararapat sa inyo, mga traidor. Supremo, anong gagawin natin sa mga ito?
Ikulong ang dalawang yan at pabantayan mabuti.
Ah.
Ayoko makakatakas pa. Pagkatapos sasaksakin na ako sa likod.
Ah. Ah. Supremo, paano ang isang ito? Maaari bang ialay mo na siya sa amin at tungusin na namin ang taong ito, Supremo?
Huwag mong pakikialaman!
Ah.
Huwag muna siyang pakikialaman. Kailangan ko pa ang mukha niya.
Ah.
Dahil alam kong sa kanya lalapit ang apo niyang si Mateo.
Ah.
Kaya maghintay-hintay lang tayo. Pag nagkaganon, madaling mapapasa atin ang batang itinakda.
Anong gagawin niyo kay Fatima at kay Mateo? Mga walang hiya kayo! Huwag niyo gagalawin ang pamilya ko!